Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel.
May we request everyone to please all stand. Tumayo po tayong lahat. Because at this moment of time, ladies and gentlemen, without further ado, I am giving you, once again, ladies and gentlemen, isang masigabong palakpakan for Miss Rheina Pimay. Thank you very much. At ang una pong tatawagin, siya ang susundo kay Rheina. For our first rose, tawagin natin, Kalingap Rab. Palakpakan po.
So yun, happy, happy 16th birthday, Rheina. And this is your day, just enjoy your day. And more blessings to come. And yun, ang daming tao na nagmamahal sa'yo. So, yun nga sabi ni Ate Emmy mo, nagkalat na yan. So, all around, global ka na talaga. So yun, happy, happy birthday, more blessings to come. And
Pwede ba natin marinig yung wish mo na pwedeng marinig ng ibang bisita natin?
Salamat sa Diyos, salamat po sa lahat. Kay Kuya Val po at kay Sir Jomar. Madalo kayo dito sa birthday party ko.
You may now blow the candle. There you have it, ladies and gentlemen, once again, this natin. And now, ito na ang iyong special birthday gift. Buksan mo na, Rheina, together with Kuya Rab. 3. Wow!
So wala tayong dedication kung kanino galing. Pero yan ay special birthday gift for you, Rheina. Abangan natin ang 1 million pesos!
Come back with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you real life.
Sana all.
Dear mahal namin Rheina, maligayang kaarawan sa iyo. Sana ay masaya ka sa araw na ito, sa ika-16 mong kaarawan. Ang bigay ng aming pamilya na 1 milyong pesos ay makatulong sana sa iyong tuluyang paggaling at para sa kinabukasan mo, para maabot mo ang gusto mo sa buhay. Pinili ka namin na tulungan dahil sa kakaibang kwento mo na nasaktan kami ng sobra para sa iyo. Isa pang dahilan ay mabait ka, simple, mapagmahal, masunurin. Salamat sa Diyos at mas magaling ka na rin na ngayon kaysa dati. Naway patuloy ka pang pagpalain ng Panginoon natin. Ingat ka palagi. From Anonymous. Ano si Tatay? Tay, ano mensahe mo para kay Rheina? Birthday wish po. Birthday message. Ayan.
Magandang mensahe ko, Sir Jack, kasi hindi niyo sir pinababayaan.
Opo.
Binabantayan niyo, sir, inaalagaan niyo, sir. Lahat, sir, ng mga sponsor, mga vlogger, hindi pinababayaan sila. Lahat nagbibigay, sir, ng sponsor. Maraming salamat po sa mga tutulong sa amin. Hindi nila pinababayaan.
From Ilongga Rheina Group. And from Philippines Fanatic Rheina Mimay Supporters Fans Group and Philippines and Japan.
Reyna, Reyna! Ito ka ba? Yan.
Wow!